May ano ako. May tira ako na sardinas kanina. Kaya ito sinagutom ako. Ay, matulog na gutom. Ayan. Masarap siya. Masarap ang tinapay na ito. Ito ah. Yung tinapay nila dito. Egyptian. Ano ito? White pita pala. White pita bread. Uwian na namin, guys.
Hi guys.
Uwi na kami. Tapos ng aming duty ng ano, ten hours. <laughs> nine hours, nine hours.
Yes, ten hours without break.
Kasi without break. Pero pag may break, nine hours.
Never take break.
Kaya yung aming order doon sa uh, ano ngayon, sa sasali naman to na sa likod natin eh. <laughs> Yung order namin nandun na sa bahay, naghihintay. Galing kami sa duty, guys. Ngayon, uh, mamimili kami dito ng makakain. So, daming fruits dito. Diba? Kailangan. Yan. Hmm, everyday. Kailangan natin ng itlog. Yan. Walang katapusang pamimili ng pagkain. Stock. Ayan. Bisa. Ayan. Ikot-ikot. Bumili lang ako ng itlog, guys. Kasi wala akong ano. Wala na akong itlog. Gusto ko mag-pancake. Ayan. Parang kailangan ko ng cream. Kasi mag-aano ako. Gusto kong lutuin yung pasta. Pero tinatamad pa akong magluto. May nabili na akong pasta. Kaso lang tinatamad pa akong magluto. Hindi ko alam kung anong lulutuin ko. Oh, hu, hu, hu. Kaya pag namili kami dito, guys, ano lang.
Welcome. Please scan your first item.
Ano lang, scan lang namin. Yung ano. Store. Ayan. Tapos, hindi kasali yung aking bag. <laughs> Nasaan na? Ito pala. Ayan. Tapos dito.
Select payment type. Use PIN pad to complete transaction.
Nanghina ako, guys. Umikot-ikot kami sa building. <laughs> Umikot-ikot kami sa building.
Kawawa na.
Oh my God, sobrang init. Nanghina ako, nahilo ako. Ay, my goodness. Nilock nila yung main door. Ay, nahilo ako. My God. You know, I feel dizzy.
Mm.
<laughs> Too much.
Wait, I try to find
They lock the main door. And then we go around the building. <laughs> Ay, ang init.
Pugi. What the name handsome? Pugi.
Sobrang ahat. Yeah.
Pugi.
Ah, ah, ah. Init. Tapos nakakita siya ng pugi daw.
Beautiful what name maganda.
Pugi. You know what is pugi na?
Pugi. <laughs> Not Pugi.
<laughs> may, may nakas... Yeah.
I'm so excited to meet Kimchi.
Ayun. Nakasabay siya ng pugi daw sa elevator kaya kilig na kilig siya. Do you like him? Do you like him?
I'm so insecure, guys, cause uh, he he very thin and I'm so big.
You're not big.
<laughs>
Tapos ng aming duty ngayon, guys. Umuwi na. Galing. Tapos nagutom ito. Kumakain ako ng tinapay na may sardinas. Nahilo ako dun sa ano, pag-ikot namin dun sa building. Dito sa building namin. Sinara kasi nila yung main door. E tatlo ang pinto nito. Tatlo ang, ay, apat na ang main door. Kaya umikot kami. Nahilo ako. Sobrang init. Ang init na ngayon dito sobra. Parang ano na, nasa forty something yata, forty-three degrees yata ngayon. Grabe, nahilo talaga ako, promise. Kain ko na lang. Ang hirap ngayon. Ano. Ayun. Bumili ako ng ano, tinapay tapos may ano ako, may tira ako na sardinas kanina. Kaya ito sinasawan ko. Ito nang hapunan ko. Diba? Maaga kasi ang duty ko. <clears throat> Kumain ako kanina ng ano. Kumain ako ng five o'clock. Yun na yung tanghalian ko. Kasi ayoko na kumain kasi sa gabi ng kanin. Pero ngayon kailangan ko kumain kasi nagutom ako. Ayoko matulog na gutom. Ayun. Masarap siya, masarap ang tinapay na ito. Ito ah. Yung tinapay nila dito. Egyptian. Ano ito? White pita pala. White pita bread. Tapos ngayon eight o'clock na ng gabi kaya ayan. Nagutom na. Tapos bukas day off ko. Kaya ayun, kahit gumising ako ng tanghali na okay lang. Kasi hindi ako masyado, masyado magugutom kasi kumain ako ngayon. Pero kadalasan talaga hindi ako na kumakain sa gabi.